Andito tayo ngayon sa Rusi, Dinalupihan, Bataan para mag-canvas ng mga motor nila dito. Titingnan natin yung mga available na unit na meron dito sa kanilang branch. So, ayan. Abangan po natin yan mga kapatid. God bless. Shoutout nga pala sa ating followers na si Chokes Manzano na taga Floridablanca, Pampanga. God bless sa'yo, sir.
Nokskie vlog.
Yan. Dito tayo ngayon sa Rusi, Dinalupihan. Tingin-tingin lang tayo ng mga motor nila dito ngayon, yung available, no? Ayan. So, ito yung mga unit na meron sila ngayon dito. Tulad itong Rusi Bantul 110, itong Rusi Flash 150 FI, Rusi Flame 150 FI. Ayan, dalawang kulay, kulay black tsaka red. Tapos dito, ito Rusi Gamma 200cc. Ayan, meron sila dito. Tsaka yung RFI 175 na maxi scooter. Tapos itong Rusi Classic 250 FI. Ayan, meron din sila dito. Tapos dito sa kabila, ayan, available din dito yung Rusco. Ayan. Rusco na 3-wheelers. Dito naman yung mga Macho TC 125 nila. Ayan, meron silang mga available na kulay red, then black. No? Ito, 125 pala to, 150 yun nandito. 175. Ayan, oh, mga naghanap ng Macho 175, meron sila dito. Tapos to, 125 na rin yung nandito. Tapos sa mga second hand, ito, meron din sila dyan. Ito yung mag-avail ng mga second hand, meron din sila dito. Ayan. Rusi Rush, tsaka Gala. Ito, yung pang trail bike, tsaka Delta, Post Rapid, Flare, ayan, Gamma, tapos Royal, no? So, yung mga nagtatanong ng Royal na brand new, wala pang lumalabas ngayon. Second hand na lang yung makikita natin dito. Ito.
Ayan o. Second hand na Royal. Meron sila dito. Ayan. Ah, ito yung Rush pala to. Magkahawig sila eh. Pero magkaiba ng panel yan. Ito yung sa Royal. Ito naman sa Rusi Rush. Ito pa isa. Kulay dilaw din. Tsaka Passion. Meron din sila dito. Ayun pa, marami silang mga second hand dito sa ilalim. No? So, tanong na lang kayo dito kala sir kung magkano yung down payment. Pero pagkakaalam ko, 1,000 po yung down payment nitong mga second hand nila. Ito, Passion. 125. Tingnan natin kung gumagana. Wala nang battery. Tapos sa taas, ayan, makita natin doon. Ayan, meron sila doon. Puro brand new naman yung nandun sa taas. May RFI 175 din na kulay red. Tsaka mga Pantra. Ayan. Tapos Delta 125. Tsaka 110. Meron sila dito. Ayan. No, silipin natin. Marami din dito. No? Yun. May medyo maalikabok na lang. Ito, Rusi Kraken 110. Tsaka 125. Yung na feature natin last time. Eh dito, ang dami ko nakita na Rusi Flex. Ayan. Sa mga naghahanap ng Rusi Flex 125 I, ayan, FI na. Ang ganda ng forma, ang ganda ng kulay. Kompleto ng kulay sila dito. Ayan, may yellow, black, cyan color, and puti. Ayan. Ito naman, ayan, ito naman, may white. No? Punta na lang kayo dito sa Rusi Dinalupihan Branch. Yan, mga Pantra, ang dami din dito sa taas. Macho 150. Ayan. 125 tsaka 175 cc. Oh, napakarami, no? Yung mga 13-month pay ninyo, no? Yan. Baka magamit nila dito sa mga motor na lang dito. So, ayan lang po yung ano, mga unit na lang dito sa Rusi Dinalupihan Branch. Di pa rin nagbago mga kapatid, no down payment pa rin sa mga unit nila. Except lang po dun sa Flex 125, may down payment yun. Tsaka yung mga RFI, tsaka yung Rusi Flame, may down payment po yun. Tsaka yung Flash 150, tsaka yung Gamma, no? Pero yung mga 125, 110, tsaka yung mga Pantra nila, no down payment po yun. No? So yung promo nila. Tapos sa RFI 175, kagandahan din, bumaba na yung down payment, 7,000 na lang. So ayan po mga kapatid, yung maikling update natin dito sa Rusi Dinalupihan Branch. So punta na kayo mga kapatid dito sa kanilang branch at hanapin nyo si Ma'am Sir dito, no? Para ma-assist nila kayo. So yan lang po mga kapatid, ang ating maikling update. God bless po. Stay safe always.